Kabakers, shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Hakot na naman, howling, howling. Howling na naman tayo mga kabakers. Ayan ang buhay ni Kabaker. Hindi lang pagtitimpla ng tinapay, kundi pagtitimpla rin ng simento. Magaling si Kabakers. Ayan. Mag-howling na naman ang pulo si Kabakers nyo. Kain-kain muna sila. Ah. Ayun, ang tropa kumakain. Ako maghahakot pa. Naghahakot muna ng buhangin. Karga-karga muna sa truck. Shout out sa aking mga viewers at followers. Sila nanangalian na, ako ay magtatapon muna. Oh. Pupunuin namin yan ng truck, ng bako. Oh. Oh, ayan ang buhay ni Kabakers. Ah. Shout out sa inyo lahat dyan, sa aking mga viewers at mga followers. Good afternoon, good afternoon. Ayan, oh. There was something. So, kanta-kanta lang, kahit pagod na. Banat pa rin si Kabaker. So, last na hakot. Pagkatapos maghalo ang simento, hakot naman. Yan, oh. Oh, high construction mga kabakers. Ganyan talaga ang buhay. Ay weather, weather lang. Ayan. six point six point six point eight. six point eight ang karga nito mga kabakers. Pag puno. Pag sa buhangin o kaya sa graba, ayan, six point eight. six point eight lang. Dahil malaking truck to, yan. Hako. Hakot, tambak. Yan ang trabaho nito mga kabakers. Oh, ha, ha. Sinisipin ako, oh. Tropa ko, kumakain na, gutom na gutom na sila. Ako, hindi pa ako, mamaya-maya pa ako kakain mga kabakers. Ayan.
Shout out sa akin mga viewers at followers dyan, sa lahat ng kumakain na ngayong tanghalian. Okay, good afternoon. Hmm. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan mga kabikers. Ayan o. Gutom na gutom ng aking mga tropa. Ako, nagugutom na rin ako. Kaya lang, mayroon pa akong biyahe. Isang truck. Biyahe muna ako mga kabikers. Tapon namin muna ito. Ayan. Last na biyahe. Balik na naman, alauna. Uh, kain daw, kain. Kain lang kayo, maya na ako. Ayan na, malapit nang mapuno. Konti na lang. Ayan si Missus Oh. Oh, ayan. Sa mga sulok na mundo dyan, mga kabikers ko. Shout out, shout out. Saan punta, sis? Ayan. <clears throat> Lakad na siya. Habang kumakain, naglalakad dahil ang gripo ay nasa baba. Uh, yan ang buhay construction. Ano yan? Army style. Ganyan kami mga construction boy, army style. Tapos kain. Ah, yun lang. Okay, bye-bye muna mga kabikers. Puno na ang truck. Puno na oh. Biyahe muna, ibabiyahe namin muna. Diyan lang naman sa, sa kabilang subdivision namin tapon to mga kabikers. Bye-bye muna. Shout out sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo mga kabikers ko. I love you so much.